Hi Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
Subscribe, yun oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps na nagbabalik tayo dito sa ating aviary para ipakita sa inyo yung mga pangmalakasan na ibon na meron tayo ngayon mga paps. Alright, no? So bago tayo magsimula, ay nais ko lang i-shoutout. Nais ko lang i-shoutout si Paps Benji and si Boss Renante, no, na kumuha sa atin ng pangmalakasang ibon mga paps. Si Paps Benji ang nakuha sa atin ay uh, back-to-back na aswang, isang Opa P F at isang Albino Opa. At si Boss uh, Renante naman sa pangalawang pagkakataon mga paps, yung kinuha niya sa atin, grabe, yun ang malupit. No, dahil Suffusion na Project Red Factor mga paps, split Lutino pa na op, Opa pa yun mga paps ha, Opa split Lutino, no, tapos isang visual pale fallow possible uh, Red Factor. No, grabe si Sir, and congrats din kay Sir, no, dahil grabe, parang I think uh, sakto isang buwan mga paps pagkakuha ni Boss Renante ng ating uh, ibon mga paps ay nangitlog agad sa kanya. Ngayon currently ay may limang itlog mga paps, no, sana mag-fertile at magtuloy-tuloy. No, sabi ko sa inyo mga paps, quality yan yung mga ibon natin. Pag sinabi kong matured, matured. Pag sinabi kong bata, bata pa. No, wala na tayong i-adjust dyan mga paps. Alright, no? Kung ano lang talaga yung meron at kung anong wala, yun ang sasabihin natin. Huwag na tayo magpabulak-lakan pa mga paps. Alright, at sa mga hindi nakakaalam ng mechanics kung paano mag-avail mga paps, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six four four six two or message mo sa akin Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. I-screenshot nyo lang yung mga ibon na tututukan natin ng camera at yun nga, ipadala nyo sa akin Facebook or tawagan nyo ko, mas better. No, sa mga nagtatanong kung pwede ang umutang, of course, pwede pwede ang umutang. Yun ay kung ikaw ay, ay kung ikaw ay repeat buyer na mga paps. At ayoko muna nga uh, magpautang sa mga newbie, no, dahil hindi ko pa tayo masyado magkakilala. Ayoko muna sumakit yung ulo ko <laughs> mga paps. Alright, I hope you understand. No, ngayon, uh, tututukan na natin yung mga ibon na magugustuhan nyo. Ipadala nyo lang sa akin mga paps. Uh, magbibigay tayo ng malaking discount dahil ngayon ay nalalapit na ang Kapaskuhan. Alright, no, so yala, let's go!
Yon mga paps, ito yung malulupit natin, oh. Lahat ito ay opaline mga paps ha. Opaline lahat yan. Tapos, hindi lang basta opaline yan, kundi opaline split Lutino Project Red Factor. No? So, ito meron tayong lima dito mga paps na mga pangmalakasan. Ito, green new wing, uh, solid green, tapos par blue, tapos meron din tayo dito na mottled mga paps. Para siyang half-sider eh. Ito, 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 yan. Yan, parang half-sider yan mga paps. Eh, no? Parang may pagka puti yung ulo na red. No? So, ito mga paps, oh, solid green, no? Yan, oh. Solid green, saka green new wing mga paps. Par blue. Ulitin ko, ang I D nito ay Project Opaline. Opaline yan mga paps. Split Lutino, possible red factor. May mga kapatid to na visual Lutino Red Factor Opa. Alright? Yan, oh. Tapos, uh, Lutino Opa, uh, possible red factor. No? So, yan, oh. Gaganda niya, no? Nilagyan ko ng ilaw kasi madilim na mga paps. Yan. Tsaka ang ganda, di ba? Mas maganda pala pag may ilaw. Yan, oh. So, screenshot nyo na kung ano yung nagugustuhan nyo dyan. Then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps. Ayun, solid color. Ang ganda, oh. Yan, oh. Opaline yan lahat mga paps. Walang tapon yan. Alright, ayun, pulang-pula na yung ulo niya, no? Tapos solid color green. No? Ulitin ko, ang I D ay Opaline, Split Lutino, possible red factor mga paps. May kapatid to na visual Lutino, Opa Red Factor. Yan o, green, green new wing, yan, green, par blue. Gaganda niyan. Oh, grabe. Oh. Panis. Yan ang mga pangmalakasan. Oh. Par blue yan, par blue. Hmm, panis. Oh. Magaganda lahat yan mga paps, walang tapon. Alright? Tapos ito, ang ganda nito, panis. Eh, no, tingnan nyo, pulang-pula na yung katawan niya, no? Ito nga yung red factor na hindi nagtuloy eh. No? So fusion mga paps, ang ganda nito. Ito, Project Red Factor na Lutino pa mga paps. May kapatid to na Lutino Opa. No? Tapos paparisa natin siya ng Pale Fallow. Visual yan mga paps ha. Na possible red factor pa. Ang ganda oh. Panis. Sa mga nagtatanong kung ano yung puti na yan, Yan ay kanilang pinagtitripang kainin. <laughs> Hindi, calcium bar yan mga paps, o protein bar. Depende kasi sa halo mga paps eh. Yan, pero ito ay ningangat-ngat nila. No? So, ang ganda nito. Tinan nyo, tinan nyo mga paps. Ah! Ano? Iba-vlog ko pa lang mga paps, pero sold na kaagad. Kasi nga, may mga naka-pre-sale sa atin kung bakit kayo nagtataka, nabebenta kaagad. Marami nakapila sa atin mga paps. Bilhin nga sa atin ni Sir Renan. No, thank you sir, God bless you po. Thank you sa tiwala. Pangalawang pagkakataon na. You know, sabi ko sa inyo, dapat magaganda yung mga pinaproject niyo. Kakaiba. Ganda. Panalo. Alright. No, so ito. Yung dalawang aswang na lang pala to. Yung isa na ibenta na natin kay Sir Arenan. Ito natira, violet. Sa iba, blue ang tawag dito. Violet or blue. No, tapos ito naman, green. Ayun oh, ang ganda oh. Yan, tutok-tutokan yan mga paps. Tingnan yung katawan oh. Namumula-mula oh. Oh. <laughs> Sabi ko sa inyo, lahat kasi pwede nang makabili ng pale fallow kasi mura na. Ang tanong, may dugo bang red factor? Kasi ito, may dugo tong red factor. Ito yung may pagmamalaki natin dito mga paps. Tingnan nyo, namumula-mula na yung katawan no. No? Na-imagine nyo ba? Visual pale fallow na, tapos red factor pa kung maaari, no? Kung magbuga sila ng ganun mga paps. Ito, ang ganda, oh. Panis. Oh, ayan, oh. Visual pale fallow, possible red factor. Tapos yung green din, visual pale fallow, possible red factor. Ay, non-visual, ah, sorry ah. Yan, non-visual, possible red factor, pale fallow. Inano ko lang dito, pinalagay ko lang muna. No, tapos eto, blue or violet, mga paps. Yan, dalawang aswang na lang natitira. Ang I D nila, visual pale fallow, possible red factor. Yan, may mga kapatid to na pale fallow, red factor, mga paps. Kaso nga, nabenta na. No, sila na lang yung natitira sa atin. Ito, bihira lang to mga paps. No, kasi nga, visual na to eh, pale fallow eh. No, ang aantayin nyo na lang dito ay magbuga ng visual pale fallow na red factor pa. No, so wala talagang tapon. Ang gaganda ng ibon natin mga paps, no? Quality lahat. No, talagang may pagmamalaki mo. Sulit, sulit talagang pera mo dito. Kasi quality yan. Tsaka matured na to mga paps, ready to breed na. Hindi na kayo magsasayang ng oras nyo. Sure na sure na yan. Antayin nyo na lang mag-itlog talaga. Alright? Yan, kung nagugustuhan nyo to, screenshot nyo na, send to my messenger. Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two mga paps. Ang ganda niya, no? Tingnan nyo, pulang-pula yung mata niya, no? Walang tapon.
Hmm, kasi nga, visual, visual na yan, pula na yung mata. Tapos may dugo pang red factor, saan ka pa? No? Diba? Tingnan niyo yung ulo. May puti-puti, tapos red, tapos orange. Yan, parang half-sider mga paps, no? Ganda niyan. Oh. Mga opaline. Gaganda, no? Yan, screenshot nyo na to. Oh. Naku, parang apple pa sa personal. Oh. Yan, oh. Ganda. Yan, Project Opa. Possible red factor is split Lutino, mga paps. Ganda, grabe. Oh, panis. Nagpa-picture pa siya. <laughs> Yan, oh, Project Crimino Opa naman to, mga paps. Yan, Pablo tsaka blue. <coughs> Parehas ito naka-split sa Ino. Yan, oh. Ganda. Mukhang nabulabog natin. Sorry, sorry. No? Ito mga paps, pinagpapares ko na rin to. Project Red Factor Pale Fallow. Ang kulay ay Parblo Torque, Parblo Cobalt, tsaka isang green mga paps. Ang ganda, oh. Galing ng ganda ng pagka-picture nila, oh. Ayun, oh. No? Ayun, oh. Oh. Kung gusto niyo ng ganito parisan mga paps, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two. Message mo sa akin Facebook Messenger ng Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ganda, oh. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. At kung bago pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka. Of course, i-subscribe mo na yan. Click mo na rin yung notification bell para updated ka sa i-upload nating bagong videos. At sa mga nagtatanong kung saan ang location natin, sa Commonwealth Litex, Quezon City. Alright, at kung pwede kang umutang, of course, pwede pwede ang umutang, pero yun nga lang, dapat ay ikaw ay repeat buyer na. No? So, yun lang, maraming maraming salamat muli sa lahat ng nanood. Ulitin ko, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two oh. Message mo sa Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. So, yun lang. Muli, stay safe guys and God bless you.